For today's video, mga idol, mga guys. So nata diri ko no. Nanguha ta diri unsa ni Madre de Agua, Madre de Agua ba. Pakaon gani sa inyong mga baboy nga kuano ning mga tambok kay ba kay makatanggal nig taba sa inyong baboy, mga idol.
So ito, mga idol, kitang-kita natin, no? Kung totoo bang makakain ng baboy. So ayan, kita nyo? Ayan. Ayan talaga, oh. Ayan, kumakain talaga ng ano, Madre de Agua. Ayan, napakaganda ng katawan niyan, mga idol, oh. Ayan. Ayan, palaging pinakakain niyang Madre de Agua. Ayan. Kasi fully of vitamina to, mga idol. 50% of fiber, 30% of phosphorus. So ito ang mga idol, ito yung disadvantage sa Madre de Agua na kumakapit, no? Ayan, tingnan nyo. Ayan. So, pag may ganyan na may insekto, mga idol, wag na wag nyo ipapakain yan, mga idol, upang hindi magkasakit ang inyong mga baboy, mga idol. Ayan. So, yan dapat alamin natin, mga idol, ang disadvantage sa Madre de Agua, no? So, kung before kayo magpakain ng baboy, mga idol, ng ano, Madre de Agua, so i-check niyo muna yung mga leaves nila or dahon, no? Check nyo kung may puti-puti ba na insekto o sa Bisaya pa yan, ano, Bisaya anak, mga idol, talipaso, no? Talipaso o kaya ano yung tawag nyo niyan sa Bisaya? Sa amin talipaso yan. In Negros, talipaso. So dire pinakain ni kuya yung baboy niya ng Madre de Agua. Ayan. Kasi ako yung nag-video. So pinakain ni kuya ang baboy niya. Ayan, ganda ng katawan niya, no? Kasi palaging pinapakain ng Madre de Agua yung baboy niya ni kuya. Ayan. Kasi kaya nga napag-alaman ko din na ano, totoo talaga ang Madre de Agua ay nakakatulong sa katawan ng baboy, no? Kasi fully of vitamina to, mga idol, ayon sa mga researcher, sa YouTuber, sa mga scientific researcher, no? So ito yung nakuha ko na Madre de Agua, mga idol. So kung gusto nyo na ano, magpakain din ng baboy nyo yan, ito yung itsura niyan, mga idol, yung Madre de Agua. So dito ang location na kinuhaan ko ito, mga idol, sa ano, sa Gihob La Libertad. So kay ilang ate, kay Tatay Jilly, no? Diri nga time, mga idol, daghan pag lamok na akong gikuhaan, bakilid pa jud. So pwede ni tanom, mga idol. Kay dali ra ni mabuhi, mga idol.
Balikan natin maigi mga idol, ito yung hitsura niya mga idol. So para hindi kayo di mo malipat sa ano hitsura to mga idol. So kana mga idol oh, mao na iyang hitas mga idol, taas kaayo sa mga idol. So kini akong gikuha mga idol, nira mabaay mga idol para safety sad ta, likay ta nga mahulog. <laughs> So sa video na ito mga idol, ayan, kitang-kita nyo, pwede yan makakain ng manok mga idol, na mga inahin na mga manok. So paparami ng mga itlog to mga idol sa mga inahin na manok mga idol. So kay fully of vitamina man ni mga idol. Oh, 50% fiber, so 30% of phosphorus. So pwede to na makakain ng mga manok mga idol. Ayan. Yan sa video na to, oh, tingnan nyo. Yan, pwede pwede yan. So ito, so balikan natin yung ano natin, video natin na nanguha tayo ng Madre de Agua. Ayan, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Napaka-green na green ang mga dahon to mga idol. So pwede to matanim mga idol kasi naa man gud ni mga <laughs> kuan mga idol, gamot-gamot na daan oh. Na na true nga Madre de Agua mga idol, basta na mga gamot-gamot iyang punuan mga idol, bisag dili matugkad sa yuta mga idol. So diri nga part mga idol, akong ili sa lalom kay basig na banakon sad <laughs> madiskwido ta <laughs> mapakantag banakon kay hilig sad puyo ang mga banakon niini sa lalom mga idol kay bugnaw mga dapit mga idol. So ang lokasyon ani mga idol, nako nanguha diri sa Gihob La Libertad, Gihob La Libertad ni mga idol. So kay ilang ilaha kay Tatay Jili. So magbibigay na naman tayo ng kaalaman mga idol kung pwede ba ito makakain ng kambing. So tingnan nyo ito na itong video. So talagang makakain mga idol ng kambing mga idol. Ayan. So totoo talaga mga idol na makakain to sa mga kambing mga idol kasi fully of vitamina to mga idol. So kitang-kita natin mga idol na maganda yung pagkakain nila mga idol at maganda yung katawan nila mga idol. Ayan oh. Ayan. So totoong totoo talaga mga idol na makakain to sa mga ayupan mga idol, mga kambing. So kung si kinsa man tong gusto mo tanom ani, so mao ni hitsura mga idol. Oh, ay proven and tested na mga idol kay kitang-kita nyo mga idol na manok, baboy, kambing na mukaon jud ani mga idol. So kay fully vitamina ni mga idol. Bisag i-research niyo sa YouTube mga idol. Ayan. Ito yung itsura niya mga idol oh. So pagtanaw naman ani mga idol para Healthy inyong hayupan, mga idol. So bye bye. Hopefully nga nakahatag og tips. Thank you for watching. Love you all.